Mga kamotovlog, yung nangyari sa ating piston. Napingas. Ayan, gumasgas sa ating block. So palit block na rin tayo mga motovlog.
DIY Motovlog.
Mga kamotovlog, no, kung naalala nyo yung Mio Sporty ko noong tumirik sa San Miguel, Bulacan, na nagtagas ng langis. So, tas humina yung hatak niya. Ito pala yung nangyari. Sabog gar. Sabog gar, iyak talaga. Ayan. Pingas, pingas. So, ayan. Yung ano natin. Yan. Puro guhit na rin. Puro guhit na yung ating block. So, palit block din tayo. So, ayan. Hindi ko pa na-check yung cylinder head ko nung saka ayan, oh, tumukod. Tumukod yung valvula. Dito tumukod din, ayan. Buo pa naman yung ano natin, cylinder head. Wala namang ganong naging damage. Ayan, wala naman naging damage yung cylinder head natin. Yung ano lang, block. Block saka yung piston. Yan. Sabog siya, sabog. So tanggalin ko lang yan mga kamotovlog. Mga kamotovlog, yung nangyari sa ating piston. Napingas. Ayan, gumasgas sa ating block. So palit block na rin tayo mga motovlog. So hindi naman na damage yung ating, ulit ko, hindi naman na damage yung ating cylinder head. So matatagalan pa tong maayos mga kamotovlog itong ating Mio Sporty. So ayan, ayusin lang natin. So tumukod talaga, oh.
Tumukod at napingas. So yung connecting rod na pinalit natin, okay pa naman. Walang alog. Okay pa siya. Walang alog. So nakabili na tayo ng itong side na to, papalitan natin yan kasi yan yung nabasag sa ilalim. Papalitan natin yan. Meron tayong nabili talagang 1.5. Sana buhay pa yung pinagbilang ko na yon kasi nagbibiyak sila ng Mio Sporty. Hindi natin alam kung saan nila kinukuha yung mga pyesa na yan. So ayun mga kamotovlog, sa cylinder head, paano kaya ito tanggalin? Comment nyo lang po sa baba paano magtanggal ito. Hindi ko alam kung paki ano na lang po sa akin kung meron pong tutorial paano tanggalin to. Itong ano na to, sa tambucho to eh, pagkakaalam ko. So natanggal din yung bara natin. Walang kwenta yung nilagay natin bara. So then yung ating ano, okay pa naman yung ating cam. Ayun, sabog, sabog, sabog talaga. Sabog talaga siya mga kamotovlog. So yun, na-update ko lang kayo kung ano nangyari sa aking Mio Sporty. Sabog siya mga kamotovlog. So yun, hanggang dito na mga kamotovlog. In-update ko lang kayo sa aking Mio Sporty. So huwag niyo po kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment. Huwag niyo po kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video. So ayun mga kamotovlog, paki-send lang sa akin yung link paano magtanggal nito. Baka may alam kayong video, paki-send na lang sa akin. So maraming salamat mga kamotovlog. Hanggang sa muli, bye bye.